Ah, good night mga idol. Oh, good eve, good eve pala mga idol. Ayan oh. Inahuli ko, nahuli kong kanduli mga idol. Inihaw ko na, ayan no. Eh, pwede ng pang-ulam yan mga idol. Ayan oh. Iisa talaga nahuli namin mga idol. Sarap naman yan mga idol, no? Kanduling inihaw, ayan oh. Ayan mga idol, oh, luto na yung ating nahuling kanduli kanina mga idol. Oh, ayos sana kung nadagdagan, ano. Pero hindi bali, okay lang. Babalik pa naman tayo dun mga idol. Ang pagbabalik, I shall return. Babalik tayo dun mga idol. Maghahandaan natin yun para tingnan natin kung anong galing ng mga isda na yun. Huhuliin natin lahat ng kumikisaw-kisaw na isda dun mga idol. So okay mga idol, maraming salamat mga idol. Kanduling walang kamatayan. Wow, good evening, good evening sa ating lahat. Bye bye na mga lodi. Bye bye.